Hugot nga pakig-alayon ug pagtinabangay ang gipatuman sa kasundaluhan, kapulisan ug sa mga kawani sa Commission on Elections sa Region 8. Atol sa Provincial Joint Security Control Center kun PJSCC sa Leyte sa miaging semana, gipasalig nila ang pagpahigayon sa malinawon ug malampuson nga national and local elections karong May 12. Dul-an sa 3,000 ka mga sundalo sa 8ID ang gipakatap sa Region 8 alang sa unom ka mga probinsya sa Eastern Visayas isip dugang puwersa sa mga polling centers. Public Affairs Office sa 8ID nga gi-activate na ang Task Force Hope Eastern Visayas pagsiguro sa honest, orderly and peaceful election sa rehiyon.
We have given clear instructions to our troops, no, to ensure that the electoral process will be peacefully conducted and free from violence, allowing voters to exercise their rights without intimidation and coercion. Likewise, no, in-emphasize natin sa kanila na non-partisan tayo.